Matapos ang di malilimutang marriage proposal, ang saya ng bawat araw. Naging busy kami sa pag-aasikaso ng aming kasal.
Gusto kita,
Katuwang ang pamilya ni Maricar. Pinaghandaan namin ang araw na kung saan tuluyan na kaming magiging isa at bubuo ng isang pamilyang matatag at matapang na haharapin ang lahat ng pagsubok, katuwang ang lakas ng bawat isa sa amin.
gusto kita. Sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga. Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Parang alipin mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Pasimple at malambing pa, katangi ang di mo sadya. Pag-ibig kong ito'y hindi na magbabago pa. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong iyo. Kung pag-ibig na pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita.
Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba.
Namuhay ako ng mag-isa dahil sa pagkawala ng mga magulang ko kasama ang nag-iisang kapatid ko.
Mo sadya
Subalit sa pagdating ni Maricar, ay muli akong naging malakas. Maraming hirap ang pag-iibigan namin ni Maricar. Pero sabi nga nila, kapag kayo ang nakalaan sa bawat isa, mangyayari at mangyayari ang muli niyong pagsasama.
gusto kita, sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga.
Hindi madali ang pumasok sa pagpapamilya, pero handa na akong harapin ito dahil alam ko na hindi ako pababayaan ng mako ng buhay ko.
Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Parang alipin mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Pasimple at malambing pa, katangi ang di mo sadya. Pag-ibig kong ito'y hindi na magbabago pa. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong iyo. Kung pag-ibig na pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Pasimple at malambing pa, katangi ang di mo sadya. Pag-ibig kong ito'y hindi na magbabago pa. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag Mo, ako'y iyong iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Oh, kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita.
Ito yung araw na wala nang makakapigil sa amin kahit sino man. Handa na kaming harapin lahat ng pagsubok na kami ang magkasama at magtutulungan. Sa haba ng paglalakbay at sa dami ng pinagdaanan, ito na kami ni Patrick, ang lalaking pangarap ko, ang pako ng buhay ko.
I never dream, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing.
And I could swear love is just a game that children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. I believe you. I believe in every word that you say. I love you all the way. Now I could swear love is not a game that children play. So tell me that you stay. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more.
Makakaasa ka pa ako na mamahalin kita ng buong puso. Magiging tapat ako sa lahat ng bagay at hinding-hindi kita iiwan kahit anong mangyari. Pinapahalagahan ko ng sobra ang pagmamahal at lahat ng mga pinagsamahan natin. Ikaw lang ang lalaking mamahalin ko at hinding-hindi ko nahahayaang muli kang masaktan. Ikaw lang ang lalaking mamahalin ko at hinding-hindi ko nahahayaang muli kang masaktan at malayo sa akin. Simula bukas, pagsisilbihan kita ng buong puso bilang iyong asawa at magiging lakas mo sa lahat ng bagay. Mahal na mahal kita, Patrick. Mahal na mahal.
Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. I believe you. I believe in every word that you say. I love you all the way. Now I could swear love is not a game that children play. So tell me that you stay.
Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Whoa. You and I should be together. Can't you see? Can't you see? Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day.
Nako, maraming maraming salamat dahil sa iyo nagkaroon ako ng pamilya. Ikaw lang mamahalin ko, aalagaan, at poprotektahan. Mahal na mahal ko na.
Ganon din naman ako para sa'yo. Mahal na mahal din kita.
This feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Till I met you.